Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Ay, tingnan nyo, oh, ang ulam namin ngayon at ay tambakol na prinito. Tapos, ano ka na ito? Mag-aadobo ako ng kangkong. Ganito yung gusto nilang pagkaprito ng tambakol, yung medyo, ano siya, medyo tostado. Tapos, meron tayong asin. Kumuha ako sa tindahan ng asin isang kilo kasi wala nang laman yung lalagyan natin ng asin. Tsaka meron tayo dito, o tingnan nyo. Kinakain ko, ah, singkamas at saka mangga. Ayan yung mangga, oh. Hmm, diba? Maniba yung mangga. Ay, nahulog pa. Ayan. Ayan yung ating natitirang piniprito na tambakol. Dalawang piraso, apat na piraso, tigi-isa kami, si Rhea, ako, yung anak kong lalaki, at saka si Abby, yung pamangkin ko. Tingnan nyo yung gulay ko. <laughs> Maliit na, ano yung pinaglutuan ko kawali, o, tingnan nyo. Pero, ah, ano naman yan eh. Pag, ano pa yung tawag nito na, nalanta yan, bababa yan, tingnan natin. Ayan. Antayin natin na malanta siya. Ayan, tingnan nyo, oh, diba? Nalanta na siya, kasya na siya. Ito na yung adobong kangkong luto na. Kain na tayo! At ito naman, luto ulit. Pag walang ginagawa, sige lang ang luto. Nag-aano ako gawa ng kamote cue. Kamote cue at saka banana cue. Isusunod ko nito yung ano, saging. Ito muna yung kamote. Merienda namin to. Huwebes Santo pala ngayon. Akala ko kasi darating yung girlfriend ng anak ko. Ano pala, mamayang gabi pa daw kasi meron daw team building yung syota niya. May trabaho pa hanggang ngayon. Kaya gabi pa daw na darating. Maganda pag maraming mantika pag nagkakamote cue tayo kasi marami tayong nailalagay na kamote or banana or o, o kaya kamote cue man or banana cue. Maganda yung maraming mantika kasi marami tayong nagagawa. Pag marami kasing mantika, konti lang ang nababawas niyan. Pagkatapos mo magluto, marami pa rin ang natitira. Tapos pwede mo gamitin pang prito. Di naman na ano yun, nilalasa yung tamis nito. Basta konting asukal lang. Pangit naman kasi yung maraming asukal.
Pagkatapos ko nito, pupunta ako doon sa Banana Hills. Maglilinis ako doon kasi yung tatay ko galing doon. Dinala namin yung tatay namin dito sa Manila kasi hindi siya gumagaling sa probinsya, sa Bicol, sa Sorsogon. Na-confine na siya doon. Ang hina talaga ng doktor doon or pira-pira lang. Dito, isang ano lang, isang tingin lang, tapos yung mga laboratory, kinumpleto lang, nakita na kung anong sakit niya. Sana nga makarecover yung tatay ko. Maglilinis ako doon kasi doon siya nag-stay ng ilang araw sa Banana Hills. Lilinisin ko. Ngayon nandun siya sa kapatid ko. Kaya hindi ako nakakapag-silip sa YouTube kasi sobrang daming ginagawa. Nakapokus ako mag-alaga sa tatay ko. Sana nga gumaling na ng tuluyan. Maya-maya pala nito, lagyan na natin ng asukal pag medyo luto na. Huwebes Santo pala ngayon. Ayan yung ano ngayon, yung panahon dito. Minsan, ah, yung araw tagaktak. Tapos ngayon parang medyo maulap siya. Wala na yung mga halaman ko dyan kasi natuyot na. Ayan. Dadalhan ko na lang si Rhea kasi si Rhea kanina nagbantay sa shop at tindahan. Ngayon naman yung pamangkin ko, yung pamangkin ko andyan siya. Kaya siyang bantay ngayon. Papalitan ko siya mamaya na siguro pagkatapos ko magluto ng hapunan. Medyo luto na, ilagay na natin yung ating asukal. Ganyan lang kadami. Basta medyo tumamis lang yung ating kamote para hindi siya nakakaumay. Halo-halo lang tayo nito. Pag matunaw na yung kamo, ay yung ano, yung asukal, kakapit na yan dyan sa kamote. Ngayon yung asukal nasa ilalim ng kawali kung nakikita niyo. Pag natunaw yan, kakapit yan sa kamote mamaya. Kaya tama na yun. Ayaw ng mga anak ko ng maraming asukal. Parang ang dami kong niluto. Ako talaga yung hilig ko yung magluto. Kaso, hindi na ako makapagluto dahil may tindahan ako. Makapagluto-luto, diba? Yung sa mga vlog-vlog ko dati, nagluluto-luto ako. Ngayon wala nang time kasi pag nagluto din ako, konti yung kain ng mga anak ko. Naku.
At ayan na yung ating kamote cue, oh. Sobrang init na naman. Tagaktak na naman ang araw. Ayan yung ating kamote cue. Nakita nyo, meron ng asukal, oh. Ganun lang ang gusto nila, yung konting asukal lang. thirty-six! thirty-six! Ayan, titikman ko nga kung luto na siya. Sabi ko. Ayan yung ating saging. Sobrang mainit yung ating mantika. Kaya nag, ano, kaagad o parang nag-brown. Hininaan ko. Hindi na ako maglalagay ng asukal dito kasi kung nakikita nyo, oh, may asukal na siya. Yung galing sa kamote ko, yung sobra niya. Ayaw naman ng mga anak ko nga ng matamis. Hininaan ko yung apoy kasi sobrang lakas. Ang sarap ng kamote cue. Maano siya, malutong-lutong. Ayan, oh. Diba ang sarap? Kumain na kaya ako ng isa. Nilagyan ko to ng mangkok sa ano ilalim para tumulo yung ano niya, yung mantika niya. Dito tayo kukuha. Ayan, kung nakikita nyo, masarap. Mainit. Mm. Sarap.